Ito ang kwento ng aming journey sa pag-aalaga ng native chicken, mga kaasenso. Noon pa man, nag-aalaga na po ng native chicken ang aking mga magulang. Pero hindi po kami nakapagpaparami katulad ng inyong napapanood sa video na ito. Noon, ang mga native chicken namin, once or twice a year, tinatamaan ng ratay. Kaya hindi po kami nakakapagpaparami. Pero simula 2023, nang sumubok kaming gumamit ng Vitminpro Water Soluble Powder, ito na po ang resulta ng aming mga alaga. Umabot na po ito ng 400 hanggang 600 heads ang aming mga alaga sa ngayon. Pero ngayon, dahil nakapag-dispose na po kami, nasa 380 na po lahat ito mula sa breeder, grower, at sa fattener. Every week or twice a month po kami nagdi-dispose ng aming mga native chicken dahil sa ang bilis lang nilang mapadami at mapalaki. Dahil po yan sa Vitminpro Water Soluble Powder, dahil meron po itong billion live probiotics in one sachet. At hindi lang po yan, kumpleto, sigurado ang kita sa Vitminpro. Dahil ang Vitminpro po, meron po itong immunity enhancer, energy enhancer, anti-stress enhancer, digestion enhancer at growth enhancer. Nandyan na po ang lahat, kumpleto, sigurado ang kita sa Vitmin.